Good morning guys! Ano, kumakain kami dalawa ni Mika oh. Yung tira din nung kagabi. Yan. Ginutom ako eh. Ah, pampataba tayo. Ay, nakain yung uniform ni Mika oh. Ayan yung P E uniform nila Mika. Ah. Mamaya hatid natin si Mika tapos paparenew tayo ng driver's license para may driver na si Mama no, Mik. Okay. Kape-kape muna kami. Bye. Mama. So guys, nandito na kami sa Capas Tarlac. Oh, shoutout sa mga taga Capas dyan. Yan. Ah, nagpa meron kasing L T O sa Tarlac. Kaso dito kami mag ano, dito ako magre-renew. Kasi matagal sa Tarlac, ang daming ano pila. So dito medyo mabilis. Katulad nung five years ago, nung umuwi ako, nagpa-renew ako dito mabilis. Ay, ano ako kulay blue. Nandiyan na kami.
Ka mag-park.
May park dyan sa loob.
Gene, kanto.
Hmm, ano, pasok ka dyan. Let's go. Oh guys, may libreng pakape si L T O. Thank you, thank you L T O.
Wala yung biscuit, yung Magic Flakes na maliliit.
Ah, wala daw yung ano, Magic Flakes. Double cup coffee ko, sarap. Para di ka antukin kakahintay.
A few moments later.
Ayun guys, ah, tapos na kami nagka ano, nakuha ko na yung lisensya ko. Tapos ngayon pala, ngayon yung L T O is hindi sila nagbibigay ng card. Ah, papel lang siya. So ito may expire na ng twenty thirty-three. So ten years na yung expiration niya. Eh, tapos nakita ko ng pagkapasok ko lang, pagkapasok namin sa ano, sa entrance, sinalubong na kami nung ano, <laughs> yung yung alam mo na, yung mga nagsas, nagtumutulong.
Thanks.
Oh, ngayon nag-take lang ako ng medical. Ang medical is sa uh, four fifty. Tapos yung doktor kakilala ko pa sa pinagtrabahuan ko sa Tarlac noon sa ospital. Ayun, nangumusta siya. Ano na siya ngayon, proper doctor na siya. Med, uh, ano siya, yung family doctor. Ngayon, uh, Nagbayad din ako nung sa processing na nila. Nagbayad ako ng two five. Ewan ko, mag, di ko alam kung magkano yung binabayaran talaga doon. Pero yung sa receipt is five hundred plus. So sa kanila is two thousand, di ba? Hindi ko alam. Pero malaking tulong na rin kasi mga ano na lang yun eh, mga, yung mga test-test na ganyan, mga ano naman yung mga, ewan ko, hindi ko alam ah.
Tsaka
Pero ang, ang bilis eh, pati dun sa fingerprint, parang kinapi-paste lang nila yun sa dati kong, ano, sa, sa dati kong profile. Kasi online na ngayon. Ngayon, tinanong nila pagpas-, pagpasok ko kung may online account ako kung o wala. Sabi ko, first time ko lang kasi O F W ako eh. Eh ngayon, yun, parang kinapi-paste na lang nila dun sa bago. Sabi niya, papalitan na ba natin yung picture mo? Eh, may gasgas ako dito eh. Ayoko mag... <laughs> Ayoko lagay, sabi ko. Huwag mo, yun na lang, sabi ko. Tapos, kinapi-paste din yung mga biometrics ko. So yun, mabilis ang naging processing. Wala man na halos isang oras ang processing. Eh, alam mo naman sa Pilipinas, pag basta't meron kang pera, di ba? Talagang mabilis. Naalala ko noon, nung five years ago, umabot kami kalahating araw eh. Eh, kahit ayun, wala, <laughs> thirty minutes lang yata, nagkape lang ako.
Ayun, thirty minutes.
Kita nyo naman, nagkape lang ako. Oh, pagkaratapos ng kape, tapos na, tinawag na ako sa window three, window ten, releasing na.
ten. Releasing.
Ang bilis. Yun. Ah, uh, ayun, ganun talaga, mabilis. Basta't may ano ka. Yun. So, anong pupunta, saan tayo pupunta yun eh? Kakain muna tayo.
Mm.
Okay, mukbang na naman guys. Let's go! At itatopic naman natin ngayon ang patungkol sa napangako ko sa, ko sa inyo dati. Ano, yung uh, regulation patungkol sa ano, register reliever. Kasi yung kung natatandaan nyo yung dati kong vlog nung mga nakaraang araw bago ako umuwi, is ano, nagka-problema yung reliever ko. Yung reliever ko is kailangan na niyang mag, uh, ma-register sa Ray agency ko. Ang problema is nag, uh, kumuha siya ng trabaho na akala niya is mabibisahan siya. Pinangako ng amo na ilalakad daw yung special visa niya. Ang problema is siya ay uh, under ng four years three months hanggang five years three months. So yung gap na yon, kapag ikaw ay nasa Israel at namatayan ka ng amo o nawalan ka ng trabaho, na-release ka, is makakakuha ka na lang ng trabaho na registered reliever. Yun yung mga umuuwi ng Pilipinas na nagbabakasyon na ano, ikaw yung mag- magre-relieve doon. Ngayon, kailangan ka nilang, ang agency ng Pilipino yon o ang caregiver na yon is kailangan kang i-register sa kanilang agency. Sa aking case is kinuha ko siya Okay naman sa anak ng amo ko. Ang problema is sa agency, nakita nila doon yung last visa niya is mahigit ng two months. So tinanungan, tinanong siya nung agency ko bakit umabot na siya ng two months or saan siya nag-relieve one month ago. So sinabi niya, yun nga, pinangakuan siya na mag, mabibisahan siya pero hindi naman. Umalis siya doon one month. Pag alis niya, eh, naghanap siya ng relieve. Yun nga, na, nakita ako. Ngayon, ang sabi ng agency ko, hindi pwede kasi nga one month na yung nakalipas tapos uh, hindi ka na mabibisahan pa mariregistered. Yan ang sabi sa, uh, sa amin. So kayo guys, kapag kayo ay ano, ang namatayan ng amo, kasi nasabi nila dito ang sa lalo na sa mga G to G is five years lang yung uh, allowed na working ano dito, working span. Pero palagay ko hindi yun ano yun eh. Wala naman yun eh. Kasi same country naman yung na pinuntahan nyo dito sa dyan, sa Israel. At same law, same din yung mga regulation. So, hindi ako naniniwala na five years lang. Magkakaroon pa ng special visa para sa mga G to G na caregivers. Okay? So, yun yung bagong patarak, patakaran ngayon. Kaya sa mga registered reliever dyan, na between four years to five point three years, yan, kailangan nyo magpa-register. Huwag nyong sasayangin yung araw na hindi kayo nakaregister sa iyong uh, pagre-relievan. So, kailangan nyong maghanap ng relieving job. ninety days on your last employment. Yun yung nakatakat, natata, nakatatak sa visa ninyo. Mauutal ako ah. <laughs> So, yun, pwede lang mag-relieve sa mga magbabakasyon sa Pilipinas. Tapos, make sure na may hawak kayo ng Certificate of Registration galing sa agency ng re-relievan ninyo. So, kunwari, nag-relieve ka this month, next month magre-relieve ka ulit. So, kukuha ka ng panibagong registration dun sa bago mong re-relievan. Okay? Every relieve mo na bago, re-renew mo yung kukuha ka ng registration sa agency na yon hanggang umabot ka ng five point three uh, months, five point three years sa Israel. Yun yung patunay na nakaregister ka sa agency. At yun din yung patunay na pag umabot ka na ng five point three years prior sa special visa is i-gather yan ng uh, Ministry of Interior at i-evaluate nila kung talagang tumupad ka ba sa usapan na ikaw ay maging isang register reliever. So yun guys, sana naintindihan nyo, no, na-gets nyo, no? Ang nangyari ngayon sa aking reliever is ano, uh, kinausap ako nung agency niya na kung pwede, pakiusapan ko yung amo nung amo ko na ilakad, tapos gagawa siya ng letter na kung bakit siya hindi na-register nung last month.
So, ibibigay niya yun sa amo ko. Yung amo ko ibibigay sa agency yun. Tapos yung agency, ipapass yun sa Ministry of Interior. Parang i-request kung bakit ano nangyari. Parang dahilan lang. So, wala pa akong balita ngayon sa aking reliever at sana ma mabisahan pa siya o I mean ma-register pa siya para makuha niya yung ano, yung special visa. Kasi pag hindi mo na-receive yung, pag di mo na-reach yung uh, usapan na magre- magre-register reliever ka four point three to five point three months, hindi ka na mabibigyan ng special visa. So, ganun yun. So, kailangan guys, lagi nyo tatandaan, okay? Kapag kayo ay four point three hanggang five point three years sa Israel, is kailangan nyo maging re- register reliever kung nawalan kayo ng trabaho. Guys, maging aware tayo. Okay? Pag namatay o na-release o nag-resign kayo ng four point three hanggang five point three na gap ng span sa Israel, is kailangan nyo makakuha ng register reliever. Kayo ay magiging register reliever. Okay? Para maging uh, legal pa rin yung pagpunta nyo, pagtatrabaho natin sa Pilipinas, sa Pilipinas, <laughs> sa Israel. Okay? Kaya uh, tayo, swerte-swerte lang tayo katulad ko eh, sa na-extend lang tayo ng pananatili sa Israel. Kaya hindi na tayo umabot sa ganong sitwasyon. Okay? So guys, uh, sana may natutunan kayo ulit sa itong vlog na ito. At sana kung may natutunan kayo, ipakishare naman sa inyong mga friends para malaman din nila yung mga ganitong uh, issue sa patungkol sa ating visa o pag-stay sa Israel. Kasi importante yan lalo sa mga baguhan. Okay? At uh, yun, thank you, thank you for watching at sana patuloy pa rin yung suporta dito sa channel na ito. Okay, ako'y magpapaalam na mula po dito sa Pilipinas na napakainit. Ako si Orlie Win, Litraot. Bye-bye!